So paalala lang po, hindi po tayo basta-basta makapasok doon. Only authorized personnel lang po ang makaikot-ikot. So bawal po tayo. And then since visitor tayo dito, kailangan natin ng uh, safety hat o yung hard hat. So ayan po yung safety first po talaga dito. So ayan, iikot-ikot tayo. That, unsay, anong meron dyan sa dulo na yan?
Sa likod.
Oh.
Boat deck. After deck. Up.
Pero ano yan kaning gangway, unsay naa dito?
Sa
Bakante lang, ganito lang.
uh, mooring winch.
Mga ring winch yung mooring winch.
Mooring winch.
Hindi ko alam kung ano yon. So dito po kami bababa mga palangga. So ito yung tinatawag. Dito po ako bababa. Ayan, nakita nyo yan, kaya haba-haba. Pakita ko sa inyo yung hagdanan ha. Pakita ko sa... Hi! Hello po, ah, diba? So ayan po. Oh, ayan. Oh. <laughs> Mahiya man ako, uy. Ah, ito yung girlfriend ni Cadet Kurt. Oh, ayan po. Buddy ni Kent. Oh. So, nag so pasok tayo dito. Papakita natin kung ano ang meron dito mga langga, ha? So, ayan. Ayan, may mga duyan. Okay. So, dito po yon. Ayan, mga empleyado po yan ng Taiheiyo Cement. Sila po yung mga nagdidiskarga ng mga karga. So, ito po, ipakita ko sa inyo pero wag na kayo magtanong kung ano yan. Basta para siyang malaking tambutso. Hindi ko alam. Ba't nakatakot man ito kay Lucky Man? Baka pagbubulhot ito ng hangin day malagpot tayo. Okay? Ayan, marami talaga restricted area na. So, hindi na natin to papasukin. Okay? So, hindi na natin papasukin. Lahat dito kailangan magsuot ng kalok. Tama ba ito pagkasuot ng kalok ko? Baliktad man to, oy. Baliktad pala. Okay? So, pakita ko sa inyo gaano kahaba yung hagdanan. So, mga palangga, dito kami bababa. Every time na bababa kami papuntang Dalampasigan. Ayan, malayo yan. Tapos, or aakyat kami, paakyat dito sa barko. Ayan, tingnan nyo yung hagdanan. Apakahaba. Ah, diba? Tapos minsan, ayan, nag, nag-aano pa yan. Ano ba tawag nito? Nagmo-move yan. Depende sa movement ng dagat. So ngayon, ah, ano kasi, mag-aalas nuwebe na ng gabi, so medyo hindi siya maalon. Kaya ayan, wala kang mararamdaman ng movement. So mga palangga, meron ako nakita dito na tubo. Tinatanong ko si Daddy kung ano to. Ito daw yung bunkering. So dito po, kung sakali mauubusan sila ng ano gas or yung fuel nila, ito po yung tubo na to. Ayan. Dito po yon i-ano, ididikit yung hose mismo. Dito i-connect yung hose from the fuel supplier dito. Tapos, ayan, ita-transfer na para magka- magkaroon sila ng fuel. O, diba? So, ayan, pipe. Tapos, papunta na yan sa engine, Daddy, no? Papunta na yan sa engine. Tama ba yung mga ginagawa ko dito? So, ayan mga langga, mayroon kayong narinig na ano, nag, may operations na naman. Grabe. So, nakakapagod yung trabaho dito. Nakakapagod lalo na kung maglinis sila ng bodega. So, pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo, ayan, umiikot yung ano, crane. Yung crane. So, kung aakyat tayo sa bridge, makikita nyo yung kabuuang bodega. O, diba?
Ang laki. So, ayan. Mm-mm. So, ito yung tinatawag na gangway. Gangway. Kasi dito, dadaan kung bababa ka. O, diba? Or aakyat. Ayan. Mm.